Hey guys. So yan, maglalakad ako guys. Punta ng fridge. Hatid ako ng libreng foods. Ayan guys. Shout out everyone. So ito po yung Kuwait guys. Ito yung mga ano. May dala akong foods guys. Ilagay ko siya sa freezer sa labas. Mga extra foods. Ang laki ng bahay guys. Oh. Can't you see my water? Ayan lang pupuntahan ko guys. Oh, malapit lang sa bahay. Ayan. Libre lang yan siya guys. Ang mga kumukuha nito is yung mga sweeper. Ayan. Ito po yung dala ko guys. Oh. So, pauwi na tayo guys. Ang laki ng bahay guys. Oh. Ang ganda. Ganito kayaman yung mga Arabo guys. Sobrang dami ng sasakyan, di ba? Sa isang bahay, mayroon sigurong lima, anim, pito, walo. Sa amin guys is walo. Walo yung sasakyan ng amo namin. Sana all. Sana all ganito sa Pilipinas guys. Mahirap man o mayaman ay mayroong sasakyan, maka-avail ng sasakyan guys. Kasi dito sa kanila guys, mahirap o mayaman man, pwede sila maka-avail ng sasakyan, makakuha ng sasakyan sa mga company. Utangs ba? Utangs. <laughs> O, diba? Pero pag, pag sa atin sa Pilipinas, hindi ka pwede makakautang pag wala kang magandang trabaho, diba? Hindi ka di opisina, Di ka sa mga company nagtatrabaho, hindi ka ma- malaki yung sahod mo. No, di ba? Ganon kalupit sa Pilipinas. Pero dito sa kanila guys, is talagang mahirap man o mayaman ay may sasakyan. At saka dito guys is yung mga pagkain nila, foods nila is libre. Parang tax lang binabayaran nila. O, di ba? Hindi katulad sa atin, bigas pa lang, patay na patay ka na sa pagbili ng bigas. Dito sa kanila guys, ang mura ng mga bilihin kasi parang ano lang sa kanila. O, diba? Sana ganun sa Pilipinas, no? Shout out. So yung bahay namin guys is ayan yung may puting sasakyan. Ayan, dyan lang. Ito yung kanto sa mga kapitbahay ko. O, diba wala kayo nakikita mga tao guys. Yung bahay, o, oh, dati ginagawa lang niya nung pag-uwi ko nakaraang buwan. Ngayon tapos na siya. Ang bilis, diba? Tapos etong dito is bahay ng kapa kaibigan ni nanay. Ayan. Kapitbahay ko. And yung the second is yun ang bahay namin guys. Umalis na yung ibang mga sasakyan namin. Umalis na si nanay, si tatay. And yung natiran lang is yung sa anak and ayan. So yun lang guys. Thank you so much for watching. Please like, follow.